Ano ginawa nyo dito? Aroy, nag-iyak na. Bakit?
Pulutin mo yung isunog mo yung plastic.
Ay di pulutin.
<laughs> Yun, ready na, ready na. Ayan, ano, naka, ano na oh, ready na ang jacket oh. Yan, nakasakay kami sa trailer.
Natuloy din sa wakas.
<laughs> Natuloy din sa wakas. Oh.
Very divine, you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby, you're driving me.
<laughs> Yan. Yan, ready na. Yan po sasakyan namin, oh, trailer. Yan. Sasakyan ng mga mag-outing. Yan. Ito natin. Yan, aroy. Galing ang driver, galing. Yan, ready ready na, oh. Ana, happy?
Okay, natuloy rin.
<laughs> Natuloy din. <laughs> Dalaga, nakabitin. <laughs> Kabitin. Sulat kayo madalas, ha. Ayan, dito na po kami sa aming venue. Sa ilalim ng tulay. Ayan, oh. Ito pang tulay ng Lumintao sa pagitan ng Occidental Mindoro, Calintaan at Rizal. Ayan, nandun na po yung mga kasama namin sa loob. Samahan niyo po kami. Sila, ayun na. Sa ilalim ng tulay yung mga kasama natin. Oh. Ayan, excited yung mga bata sa pagligo. Inabot pa na. Ayan po yung lugar kung saan kami maliligo. Ayan, ang daming naliligo ngayon dito. Samahan niyo po kami. Linaw po na. Sobrang linaw ng tubig dito. Ayan, maraming water lily. Ayan. Ayan, sobrang linaw. Oh. Sa pagitan po kami ng dalawang tulay. Ayan, makikita niyo yung dalawang tulay. Aroy, enjoy, ang maliliit. <laughs> Enjoy sila.
A few moments later.
Yan, tingnan natin yung pinagkaguluhan nila dito. Ano kayo? Ano yung pinagkaguluhan nyo dyan? <laughs> Ay, sopas! Sopas pala.
Sir, sarap.
Ay, kain. Anong, ano? Trap yan?
Lipat talaga ang repolyo, sir.
<laughs> Lakas kasi ng hangin dito.
Nakasangit.
Lakas ng hangin. <laughs> Grabe lakas ng hangin. Oy, enjoy, oh. Kaway nga. Ay, pantay kayo ngayon. <laughs> Lungkot na lungkot. <laughs> Okay.
Siyempre po malakas pa rin ang hangin. Kaya voice over na lang tayo.
Ay, hindi nyo intimplahan ng kape, oh. Nagtampo. <laughs> Ano ginawa nyo dito? Aroy, nag-iyak na. <laughs> Nag-iyak na. <laughs> Ay, sarap ng kain ah. <laughs> Asas. Uy, magulang ka doon. Ang dami sila dito kumakain. Ang ganda, linaw ng tubig. Sa ilalim po kami ng tulay. Yan, oh. Ilalim ng tulay. Saya. Mangyari. <laughs> Yun. Buhay pa.
Ano pa eh?
A few moments later.
Yan na, galit na yung duli eh. Bakit?
Pulutin mo yung isunog mo yung plastic.
Ay di pulutin.
Ano pa nga? O, ilang sako na nga yan.
<laughs>
Tatanda-tanda na, yung tigas-tigas ng ulo.
Pulutin ko na. Ano, lusaw naman na.
Tingnan mo ang langit, wala na, init na.
Nagalit yung duli.
Wala akong alam sa langit.
<laughs> Chairman ng duli. <laughs>
Wala akong sinasabi alam sa sinabi mo langit na yan. Siguro makikita ko yung kung may asawa na ako dyan. <laughs>
Ano kaya hindi pa ng mga ano?
Hindi niya naman.
Ah, baka sa impyerno ka kayo. <laughs> Hindi ka daw alam langit. <laughs>
Malalaman niya lang daw ang langit kapag may asawa na siya.
Ayo, yung pala yun eh. Okay, do. <laughs> Nagligo na. Yan pa pinakabata. Pinakabata. Oh, ano naman to? Nabasa ng pocketbook. Kailangan ng tubig. Pocketbook. Yan, may nasugatan naman tayong kasama. Ayan, pinakabata. <laughs> Pinakabata. Oh? <laughs> Oy, wag niyo pa awayin yan. Huwag niyo awayin yung mga yan. Yun, pahapon na. Nagkakape na sila. Kape, kape, kape. Ayan. Dito si Idol. <laughs>
Ito, ang kape.
Oh, wow, tinapay.
Wow, lagay ng kape, laki.
<laughs> Ayan, may baon po kaming kape. Ayan, pahapon na. Ready to uwi na. Ready to uwi. Magkakape na muna. <laughs> Magkape na, magsopas. May sopas pa kaming tinda. Ay, tinda, tira. Ayan, oh. Alay nyo yun, mayaman ng Mindoro. Dalawang tulay.
Sana all.
Ayan. Ito pang senior citizen niya, isa na yan. Ito pang ano, millennial. Yan.
Ayan, uwi na po. Bye-bye na, bye-bye na. <laughs> Dalawa. <laughs> Daming vlogger. <laughs> Bye-bye na. Ayan, bawal magtapon ng bruha dito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Ay, bawal magtapon ng bruha dito. <laughs> Oh, kaninang sililas to. Yung dragon. <laughs> Yee, uwi na po kami. Uwi na. Goodbye.
Naiwan na po kami na ano po.
Thank you, Tulay. Oh, ready na mga patangan, mag-uwi. Eh, ganda na. Ay, ang chariot nyo. Ay, chariot, raptor. Oh, ayan. Uwi na, uwi na, uwi na. Ayan, yan po yung tulay. Nasa ilalim kami kanina. Taas na kami. Ayan. Goodbye na, goodbye na. Paalam na kayo dyan. Oh, goodbye mga pulatihin. Ah, paalam na kami. Bye-bye. Sa akin yung nakaharap eh. <laughs> Bye.